Yan, pati na to. Ayan, maganda.
<laughs> Okay, class.
Ayan. Mm.
<laughs> Ito na lang.
Ayan.
Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ay hindi po ako pumasok. At ako po ay nagpaalam mga kadilag dahil ako po ay magpapa-check up. So magpapa-check up po ako sa mata mga kadilag dahil nitong mga nakaraang araw ay ang aking mata ay parang medyo nanlalabo. Tapos po ay madalas sumasakit yung ganito ko ah. Yung ganito kong parte. Kaya ngayon mga kadilag ay akin ang ipapacheck up dahil kumbaga ito'y hindi lang, nito lang mga nakaraang linggo. Nung mga nakara- nakalipas pang buwan ay nararamdaman ko na siya. So yun. At sakto din mga kadilag dahil si Kagwapo lang ay available ngayon at wala din siyang pasok. Siya ay naka-travel order pa. Uh, bali siya ay galing sa Umiray. Ay yun, ito yung pinakang T O din po niya ngayong araw. So ako magpapasama sa kanya. At ako ay pupunta na doon mga kadilag. Sa Infanta lang po kami magpapacheck up. Kailangan nang ipacheck up mga kadilag. Dahil baka may, wag naman sana, na masalaminan. Pero feeling ko ay ganayon na nga ang mangyayari. Pero sana ay mababang grado laang ang aking ikukuha. No, kaya ay may mga i-advise yung mag-check up sa akin. Noong mga nakalipas na buwan mga kadilag ay medyo naano ko pa yung mata ko. Kumbaga natitiis ko pa. Ay ngayon ay talagang madalas sumakit yung ganito ah. Hindi yung ulo, ito lang talagang ganitong parte ah. Tapos ay minsan ay mahapdi eh, sa mata. Tsaka yun nga, medyo nagbi-blur yung aking vision. Kaya sa tingin ko talaga ay kailangan na ito akong ipa-check up. At ako ay pupunta ng mga kadilag kalakagwapo lang. Siya ay dadaanan ko na. Yan mga kadilag, at nandito na ako kalakagwapo lang at siya ay ready na kaagad.
Let's go.
Ay, samahan po niya ako.
Tayo mga kadilag.
Ay, susi.
Mm.
Nandito na kami mga kadilag sa Tungguhin. Kanina po ay sa Kabayanan ay pumunta kami. Ay kuwan, every Wednesday lang pala ang bukas doon.
Ah.
So kami lumipat.
So yan mga kadilag, bali kami nakapasok na dito sa clinic. Uh, anong name nitong clinic na ito, ma'am?
L A Specs po.
L A Specs.
So meron ditong, op, anong taw ang tawag dun sa um, yung doctor?
Optometrist.
Optometrist.
Optometrist. So magkaiba daw yan sa ophthalmologist.
Sa optometrist. Bali yung optometrist, pwede siyang mag-check ng mata pero bawal, hindi siya pwedeng mag-prescribe ng gamot, ganoon.
Optometrist. Mm.
Kumbaga hindi na po siya makakapag-auto-prescribe ng
Oo.
Oo.
treatment na
Pero alam niya kung ano yung pwedeng i-treat sa mata. Kung sasalaminan or ano.
Mm. Sa salamin, oo. Gawa ng minsan ay nadadala rin yan sa salamin. Halimbawa yung mainit ang panahon na di nasakit ang ulo, minsan nagre-recommend sila ng salamin na para oo.
Mm. Mm. Ng salamin. Makokorek yung, oh, para makorek yung mata.
Oo, sa mata mo.
Ganayon.
Mm.
So, yun mga kadilag. Bali, wala ngayon si Doc dito at siya ay nasa Real Branch pala. So, kami po ay nasa Tungguhin.
Oo, dalawa ang branch po nila. Oo, dito sa Tungguhin.
Mm.
Malapit lang ito, tapat ng S L S U.
Mm-mm.
Tapos ay meron din sila sa Real. Ay dito po kami pumunta sa bayan, sa Infanta.
Mm-mm.
At mas malapit.
Kaya nga. So, ngayon mga kadilag, pinapatanong muna namin dito sa kay ma'am doon sa nag-a-assist kung meron doon na baka may mga naka-appoint.
Mm.
May appointment si Doc ay kuwan.
Pero kung wala naman ay plan po namin na puntahan dahil malapit na naman sa Quezon.
Hihintayin. Puntahan. Mm-hmm. Anting minuto na lang naman nasa Real na po kami.
Mm.
So kami muna dito uupo. So ngayon po ay Martes mga kadilag at sila po ay open mula Lunes hanggang Sabado.
Tuesday hanggang Saturday.
Kaya ngayon tatanong natin, hintayin natin yung reply ni Doc kung available siya ngayon para hindi na tayo makakabalik sa Sabado.
Pero kung hindi naman,
Pero kung hindi naman, babalik na lang sa Sabado.
mm, dahil open naman sila ng Saturday mga kadilag.
Mm. Sa Infanta ay wala, ay every Wednesday din lang pumupunta yung...
Ophthalmologist doon.
Mm.
Mm.
Matagal na ako mga kadilag na nagpa-plan na magpa-check up sa mata. Kaso ay pag hindi walang time, ay kuwan, may pasok naman.
Mm. Kaya ngayon po yung perfect time.
Kasi wala pa akong idea kung saan may clinic na magpapacheck.
Mm. Ay, ito yung sinearch ko na. Tapat ng S L S U.
Mm.
Tapos ay meron silang tapos sa Quezon, sa Real.
Mm.
Sinearch ko na ito. Itong L A. Yung isa ang hindi, hindi ko alam yun.
Kung ako i-check up, kagwapo lang, ay kung papipiliin ako, <laughs> kung may ite-take na gamot o magsasalamin.
Mm. Mm. Mas maganda yung salamin.
O may ite-take, gawa ng baka naman masanay yung mata ko na. <laughs> Pero kung i-advise talaga ng ano, ng doktor, ay salamin, kinokorekan.
Oo. Pero usually ay sa salamin. Oo, talagang mm, may ganun na salamin eh.
Hanggang ngayon ay nasakit pa din yung ganito ko. Kahapon ay sobrang sakit. Maghapon. Paggising ko ay napakasakit. Ay hindi pa ako nahawak ng gadget na yun, ha.
Oo.
Kumbaga isa talaga sa, sa dahilan kung bakit pinush ko na magpa-check up na.
Ayun nga. Hindi na normal yung pagsakit.
Saka tayo, yung sa demand ng trabaho natin, lagi tayong nakatutok sa computer, nakatutok sa cellphone, gawa ng pag-edit, pagpo-post sa social media.
Mm. Mm. Mm.
Yung demand ng trabaho, kailangan talagang alagaan ng mata.
Oo.
So, usually talaga ay sa mata yan. Kaya konektado yan eh, sakit sa ulo. Tapos ayun, yung panlalabo. Kaya alagaan talaga ang mata. Kaya tayo po ay narito.
Mm.
Bagay din sa iyo ang gano'n eh.
Nagsusukat na ako ng possible na kung ako man nagsasalaminan yung frame. Ang papalitan dito yung lens ko.
Ah, yung lens. Yan, maganda. Yan, bagay, bagay sa iyo.
Wow. <laughs> Ito ay cute.
Pero sa iba, bagay sa iyo. Mm.
Mondays. Ayoko nito.
Yan, mga bagay sa iyo. Pero maganda sa iyo yung kanina mong sinusukat.
Gusto ko yung pang office lang. Baka naman.
Oo, yung mga pang-office, ano. Saka pwede mo siyang pormahan.
Wow. Kahit hindi masyadong forma, basta makorek yung aking mata eh.
Mm.
Ganda din ito, honey.
Maganda, oo. Cute siya.
Tapos kakaiba yung kulay.
Nag-reply na po si Doc.
Nagre-reply na.
Nagre-reply na. Yeah. Nag-reply na po.
Ayan, opo. Naka-lunch break lang po pala sila. Pwede na daw po kayo doon pumunta po mamaya.
Ah, I see.
Mga one thirty po.
On the way na po kami mga kadilag, papunta sa Real. Dito na po kami sa Real Branch. Dito na po kami sa clinic. Let's go!
Niyo po ma'am hanggang contact number niyo po.
Fill out na tayo.
Narito na po kami sa loob, sa isa pang branch po ng L A Specs.
Galing po kami dun sa branch ninyo sa isa sa may Tungguhin.
Sa Infanta. Mm. So, dito na po kami sa Real, mga kadilag.
Ano po ba yung shape yung gusto niyo po ma'am? Pabilog po ba? Pa-square po?
Maganda yung ganyan, bagay sa iyo, Legs.
Ay, ganito. Ganito.
Mm.
Gulo-gulo na yung aking hair gawa sa biyahe.
Saka maganda yun dun sa
Ay, sige lang. Sige po.
Pwede niyo po siyang ilagay po dito sa...
naka-discount. Oo, oh, baka malagyan, Legs.
Apo. Pwede niyo po siyang ilagay po sa printer three po.
Isa, yan.
Or pwede niyo pong iabot po sa akin.
Sige po, kasi.
Thank you, ma'am. Metal po ba yung gusto niyo po, ma'am?
Sige.
Sige po. Ayun po mga metal po. Pwede po kayo ma'am sa tatlo. Ano po ba yung shape yung hinahanap niyo po, ma'am?
Yan, maganda sa'yo. Maganda yung ganyan, yung square.
Ganito sana. Okay, yung parang ganito lang. Ah, tatry ko din.
Ah, yan.
It's either ito or ito.
Ayan, ma'am, pabilog po.
Ito pwede na rin.
Yan, bagay sa'yo yan.
May iba pang kulay nito.
Sige po. Check ko po sa stock. Pwede po mayroon po, ma'am.
Yan, bagay sa'yo yan.
Pwede sa akin.
Mm.
Uh, check ko pa dito. Mali mo naman.
Ma'am, lagay ko na po dito.
Sige.
Ano po?
Sige lang.
Ako.
Ano po sa inyo?
Ayan, oo. Bagay yan, maganda rin. Bagay din sa iyo.
Maganda din po yung kulay niya.
Mm.
Mm.
Yan, pwede mong option.
Parang ano ito, unique pati yung kulay. Ano.
Mm.
Yung kulay po niya, ma'am, gunmetal po.
Try nga natin. Check natin kung alin ang mas bagay. O which one.
Pati nga ako na yun. Pares bagay. Ay, isa. Pati nga ako na isa.
Dapat isa lang. Ito. Pero parang maganda ito.
Oo nga.
Para kahit anong suot mo ay bagay.
Kahit anong suot ay babagayan.
Uh, pero pag may gray nito, ay pwedeng pa-check yung naka, ano. Pag may gray yung ganito ah.
Ah, sige.
Pero gusto ko na din yung black.
Sige, check ko po yung
Yeah, pati nga ako. Hanap ka dito. Yeah, maganda isa. Suot mo.
Yung isa.
Pati na.
Ito naman, medyo nalalakihan ako sa ganito ah.
Ay, oo. Mas maganda yung isa nga.
Hmm.
Yeah.
Ito cute lang.
Mm. Kahit anong suot ay
Yan po suot niyo po, ma'am. Meron po siyang pa-cat's eye po yung shape niya po. Kaya para po siyang may wing po sa taas.
Uh, kaya medyo malakihan.
Tapos po, apo. Tapos po yan, circle po.
circle. Oh. Mas bagay yan. Mas minamabagay kay isa. Yan, pati na ko. Yan, maganda.
<laughs>
Mm.
Okay, class.
Ayan. Mm.
<laughs> Ito na lang.
Ayan, oh. Baka may anong kulay mo gusto.
Ah, oo, mas ano pati, mas mura pati siya dito sa isa.
Ah, pa, mas bagay nga talaga sa iyo yung mura. <laughs>
<laughs> Bakit murahin? So yun mga kadilag, bali tapos na po ang check-up at kami po ay pabalik na sa bahay. Bali mamaya ko na lang sabihin yung result.
Ayan.
Yung salamin din, oh, yung salamin din ay babalikan na lang po namin next week dahil siya ay gagawin pa
Ah, mamaya natin kwento. Oo, ayan. So parang ilang days dahil wala na daw po silang stock ng salamin. Pero meron na pong napili na frame. Meron na ring recommended si Doc na salamin para sa uh, sa mata ni Kadilag.
sa akin.
Ayan. So tayo po ay pauwi na mga Kadilag.
So tara. Nakabalik na po ako sa bahay mga kadilag. Bali si Kagwapo lang po ay dinaan ko po sa kanila dahil siya po ay may mga tatapusin pang trabaho. Kahit po siya walang pasok ngayon ay may mga ipopost po siya sa Facebook page po ng General Nakar. So bali mga kadilag, ang naging result ng aking check-up ay yun, ako ay magsasalamin na. So para daw makorek yung problema sa aking mata, ay ako ay magsasalamin na. Ang aking pinagbayaran ay nasa four thousand plus. Almost five thousand na din. Dahil ang salamin na aking na inirecommend sa akin ni Doc ay yung may grado na tig twenty-five, yung lens. Tapos ay meron na din siyang anti-U V, yung tas ay may transition, kaya medyo mahal. At dahil tinanong din ako ni Doc kung yung sa trabaho ko ganayon, kung Ano yung uri ng trabaho ko, kumbaga anong oras yung pinakang lumalabo yung mata ko. Basta madami siyang tinanong sa akin mga kadilag. So ang problema naman sa aking mata mga kadilag ay noong una ayoko pang sabihin. Bukod sa nanlalabo, akala ko noong una mga kadilag yung mata ko ay uh, ayoko sabihin yung term, pero alam niyo yung parang umiiba na dodoble yung paningin. Yun pala, dahil mga kadilag ako ay may astigmatism. At uh, yun pala ay matagal na akong may astigmatism. Tapos ay mayroong, so bali mga kadilag, ano na baby, <laughs> nandun po yung kapatid ko. So yung isa kong mata mga kadilag, ito ay, itong, ito, itong kabilang ito, ay mayroong astigmatism. Tapos ito namang kabila ay mayroong myopia. Yung kapag tumitingin ako sa malayo ay hindi ko na aninaw. Tapos ay parang merong binanggit si Doc, nakalimutan ko lang yung mga term, ay basta yung aking sa mata ay medyo curve. I-research ko mamaya para mas uh, <laughs> malaman ko. Pero yun, yun lang naman yung iko-correct sa aking mata mga kadilag. Kaya thankful pa din ako dahil hindi ganoon kataas yung grado. At yung grado na in-recommend sa akin ni Doc ay tag twenty-five. twenty-five yung grado. So yun. Dahil daw sa uri ng trabaho ko ay talagang, ayun, nakaka, ano nga din siya, nakakalabo. Kumbaga yung sa akin, hindi daw naman na nakuha talaga siya ay sa pagtatrabaho, gano'n. Ako nga, dahil ako nga ay syempre sa office, sa pagko-computer, ay di walong oras naman akong pumapasok sa opisina. So yun, minsan ay kapag may mga tinatapos ay yun, talagang tutok na tutok sa computer. Kasi ito nga, yung pag-e-edit din ng vlog, syempre, kapag nag-e-edit ako, yung nakaharap pa rin ako sa gadget. Kaya ayun. Tsaka si may in-advise na yung twenty twenty. Basta yung kada twenty minutes, mag-stop ka. Mag, uh, after twenty minutes mo na mag-edit or kung ano mang ginagawa mo gamit ang iyong gadget ay mag-i-stop ka. Titigil mo. Papahinga mo yung mata mo ng twenty seconds. Titingin ka sa malayo. Ayun. Pero thankful pa rin naman ako dahil kumbaga ay kahit papaano ay alam ko na kung bakit uh, ganayon yung aking nararamdaman, kung bakit lagi sumasakit yung ganito ko, ah, kasi kung bakit ako nanlalabo sa gabi. Sana naman ay mai-correct yung aking mata. So yun, sa Sabado ay kukunin na lang namin yung salamin dahil yun ay gagawin pa nila.
Much, much, much later.
So yan mga kadilag, bali nandito na ulit tayo sa clinic at kukunin na natin yung salamin. Sinamahan po ako ni Albert.
Ito na yung salamin ko.
Ganda.
Parang ako naninibago.
Actually dito, pag nakikita ko pala, ay nagkukulay violet na siya.
Mm.
Talagang kita mo yung anti-U V.
Yung anti-U V, ano. Anti-U V tawag doon, ano.
Ah, photochromic lens po.
Or, ano?
Photochromic po or opo.
Mm, ganda oh. Kahit dito pala, Lugs, nakikita ko yung violet.
Mm.
Mm, talagang
Kasi ito yung transition na din, kaya medyo,
transition. So pag siya po ay pumunta sa araw, ay nagiging shades na po siya.
parang nakakapanibago.
So may yung photochromic po and transition, is, isa lang po siya. Pero ito po kasi may kasama po siyang blue light filter lens. Yun po siguro yung tinutukoy nyo kanina na yung anti-U V po. Pero yun po, blue light filter lens po yung tawag natin. So, check po muna natin siya, ma'am. So, ito po, uh, blue light filter lens lang po muna yung ipakita natin. So, ito po, yung mga L E D monitors po natin, may mga nilalabas po siyang blue light. So, pag ito po nadami or na-expose po sa ating mga mata, so ito po nadadamage. So, ang ginagawa po ni blue light filter lens, binablock po niya and ina-absorb po niya yung blue light po. So, ito po siya, ma'am.
Oo nga, no? Ah, galing.
So, yun po, may nakikita po kayo na nakakapasok na blue light, pero hindi po siya nakaka-damage.
Mm.
Hindi siya tumatagos.
Opo.
Oo nga, nga eh.
Tapos mapupunas siya.
Hindi, mawawala lang siya.
Opo.
Mga ilang minutes ay mag, ano, magki-clear na ulit.
Mm. So, yun naman po sa photochromic po, kaya po siya nagda-dark. So, pakita ko lang po yung sa blue lens po muna. So, ito po siya, ma'am. Ayan po yung meron na protection, ito po yung wala. So, yun po yung difference kung wala po kayong protection, tapos kung meron po kayong protection.
Oo nga, no?
So, sige po. Tapos po, um, napansin nyo po na nag-dark na rin kanina yung inyo pong lenses. So, ito po photochromic na rin po or transition po. Na once naman po kayo na-expose po sa sunlight or sa U V, automatic po na magda-dark yung lenses nyo po. So, lagay ko po dito sa U V po. Pero ito po ma'am, depende po ito sa intensity po ng U V. So kung ganito po mainit po, yan po dark na dark yung lenses niyo po. Pero kung halimbawa po makulimlim, di po ganun kainit.
Mm, hindi naman ganun ka-dark.
Opo.
Oh.
Pero may protection pa rin po. Konti lang po siya.
Magiging shades na siya.
So ito.
Ilang, ilan na nga ang grado na yan? twenty-five?
Uh, twenty-five po sa kanan. Sa kaliwa po astigmatism, twenty-five po.
Tig twenty-five.
Ah, hindi po. Iba po kasi yung astigmatism po sa grado po.
Ah, oh.
Ayan po siya ma'am. Try nyo po.
Oo nga, no? Ayos. Ang ganda.
Tapos po, once po na pumasok po kayo ulit indoors or gabi po, automatic po na magki-clear po ulit siya.
Wow.
So, para po kayo naka-sunglasses po na malinaw po yung paningin niyo kasi may grado po. <laughs>
Maganda yung salamin. Maano siya. Talagang high-end.
Kamusta Po, ma'am.
Kaya naman. Kaya nga lang, parang siguro ganun lang talaga sa una.
Mm.
Naninibago.
Opo. Ang gawin niyo po, ma'am, araw-araw niyo po siyang suotin so, so that masasanay po kayo. O kaya kung hindi niyo naman po kaya ng isang araw, maganda po, four hours po, kaya niyo po suotin siya.
Four hours.
Tapos, opo, kinabukasan po, ano po, dagdagan niyo ng isang oras.
Mm, ayun.
Tapos hanggang sa magtuloy-tuloy po, masanay po kayo dun.
Mm. Plan ko nga sana ay kapag every, yung nagtatrabaho lang talaga ako.
So,
Gawa ng mahirap din naman na yung parang masanay yung mata mo sa ano.
mm.
Mm.
Yun po kasi siya, ma'am, eh. Kailangan po pag nagsuot po kayo ng salamin, dap- dapat po, ano po, araw-araw niyo na po siyang suot. Malabo po.
Pero may tendency pa, miss, na matanggal pa yung salamin ng...
Yung sa astigmatism po, matatanggal po siya, pero yung sa grado po, nandun na po talaga siya, ma'am. Ang ginagawa po kasi ni, nung salamin po natin, pag nagsalamin tayo, hindi po siya matatanggal. Ang ginagawa po niya, nababa, or napipigilan niya po yung pagtaas po ng grado niya po.
Ah,
Mm. Pero yung fitting po sa inyo, ma'am, kamusta po?
okay naman siya. Kaya nga lang eh. Ano, okay na.
Sige, pag yumuko ka. Yan, hindi mo nahuhulog. Pero tama lang yung layo niya.
Oo. Pero kung may adjustment po kayo, ma'am, or pa-cleaning po, drop by lang po kayo dito. Libre lang po yun.
Ah, yung cleaning. Yung i-clean dito yung lens.
Yung lens po, opo.
Picturean daw po si Kadilag.
Pwede niyo rin po hawakan yung ano po, eco bag po. Ano po. Sige po, ayusin ko po kayo.
Tayo ambassador.
Yeah.
Adjust po kayo ng konti, ma'am, sa left side.
Yan, para kita yung
Sige po.
Half body lang.
pipicturean.
Apo, half body lang naman po. Tapos papakita ko din po yung picture. Sige po, ma'am. Ready po. One, two, three. Sige po. Isa pa po. One, two, three.
So yan mga kadilag, ito na yung salamin ko. <laughs> Lagi nang susuotin. At kami po ay pauwi na dahil ako'y may pasok pa mga kadilag. So thank you po.
Thank
Thank you,
Thank you
you.
ma'am.
ate.
Salamat po.
Thank you po.